Ayan, manguha tayo ng blueberry sa kay Boss Inod na farm. Blackberry pala to. Ah, mulberry pala. Hindi pala. Mali ako. Wow. Yun, hilaw pa, iba. Yun, hinog. Oh, itim na. Wala nang hugas-hugas. Tuloy na kain. Okay, magtatanim ng garne. Bahay. Ito. Wow! Ito ay maganda sa katawan. Mulberry. Ano pa? Yun. Yun. Pre. Hinog. Mababa lang ang puno. Inang! Sagak! Nako, may bantay pang Dalmatian. Uy, Dalmatian, pahingi ako ha. Ilang piraso lang. Mga 2 kilo lang. Huwag ka mangagat. Nako, kaagaw pa mga maya. Hoy. Sagak. Tamis. Pa oh. Ito tayo. Pitas. Panghinog. Taas ang bunga. Ay pa. Ang iba ho ay medyo hilaw pa. Pagka humupula maasim. Kaya dito masarap sumuot sa farm ni Kuya Inod. Ang daming prutas. Pa oh. Pa. Matabaw. Ang dami na oh. Sarap. Yeah.